So, umpisa natin, mga clear ha. Pakinggan ulit natin to ha. Tala, maiksi lang naman tong video na to. At saka natin ipakita kung ano ba. Okay? Sing video. Pakinggan natin.
Tingnan niyo po ang record ng ating mga kandidato. Wala sa kanila ang may bahid ng dugo dahil sa tokhang. Wala sa kanilang kasabwat sa pagbulsa ng sako-sakong pera, pinagsamantalaan ang krisis ng pandemya, pinabayaan ang ating mga kababayan na magkasakit at mamatay. Wala sa kanila ang mga pumapalakpak sa China at natutuwa pa kapag tayo ay binobomba ng tubig. Tinatamaan ang ating mga Coast Guard, hinaharang ang ating mga mangingisda, ninanakaw ang kanilang huli. At bukod pa ron ay inaagaw pa ang mga isla natin para maging bahagi ng kanilang bansa. Walang nagnanais na Pilipino na mabalik tayo sa ganyang klaseng pagpatakbo. Kaya naman, makakatiyak po kayo na kapag ang ating mga kandidato ay naluklok sa Senado at sila ay nagsimula ng kanilang trabaho, asahan po ninyo na sila po ay hindi makikihalo, hindi makikilahok sa ganyang bagay na ating iniwanan na at na ayaw na ayaw balikan. Babalik ba tayo sa nakaraan na ibinubugaw ang ating bayan bilang isang sugalan ng mga dayuhan?
Okay na yan. Alam na natin yan kung ano yung POGO, mga clear. Alam na natin kung <laughs> ano yung sinasabi niya na. Of course, pinag-uusapan dyan, eh POGO. Maraming naging experience tayo at nako, marami pang naging Pinoy na Chino pala dahil dito sa POGO. So alam na natin yan, mga clear. Okay? So, ang tanong natin, alam ba niya na karamihan dito, sila yung enabler ng POGO, mga ka-clear? Diba? So sabi nga natin, kaya lagi kong, ito siguro pangalawa na natin, yung una nating watch out kanina kay Eric Sylvester, di ba? Sinabi niya, di ba, wala rito na sangkot sa may bahid ng dugo patungkol sa tokhang. Eh, ang problema, nakita niyo naman, itong si Eric Sylvester, si Erwin Tulfo, ba, ang dami pala talaga niyang pinagsasabi. No? Kinalaban si VP Leni, si Risa Hontiveros, si Trillanes, about the EJK. Pero yun, pinangangalandakan niya na tama. Di ba? Kaya nga siguro sabi ko, pag ito nakipagdebate, mahihirapan to si Erwin Tulfo dahil ang dami niya mga Sinabi noon, di ba? Ah, ayan. Nataliwas sa sinabi ngayon ni PBBM dito. Well, anyway, puntahan natin to mga clear yung POGO ha. Ito, unahin natin to. Senator Pia. Okay? Okay. Ito, mga ka-clear, ay May 2021. Nakita nyo ha, ang press release na to May 2021. Pero mga ka-clear, as early as 2019, ha? As early as 2019, may babala na. May babala na ang China, si Xi Jinping mismo, di ba? Na kung pwede, wag papasukin ang POGO. Eto oh. Duterte rejects China's call to ban Philippine online gambling. Ayaw ng China. That's anong year yan? Oh. 2019 pa oh. Oh, 2019. So ito mga senador na to, na umoo sa POGO, ano to, di nila inaral, di man lang nila pinakinggan. Kasi may pera dito, mga clear. Okay? Oh. Philippine leader says online gambling a boon to economy. But reports show hundreds of millions is uncollected taxes. Oh, so saan napunta yun? Di ba? Oh, sige, liga. Oh. Philippine President Rodrigo Duterte said on Wednesday that while he was not a fan of online gambling, he was not willing to ban the business as China has urged because of the risk to the country's economy. Pera eh. Kaya kahit pinagsabihan na siya ng China, wag, wag, wag POGO. Nakinig ba si Pangulong Duterte? Hindi. Nakinig ba yung dati niya mga allies? Hindi. Gumawa pa ng batas pabor sa POGO. Duterte, who backed the Philippine gaming regulators' move in the late 2016 to license internet gambling, said he would not have allowed this stupid activity if there were plenty of jobs available. So, di ba? Ayan o, stupid activity na pala eh. Pero inalaw pa rin niya. Di ba? Kasi may pera. May pera. Ba? We decide to benefit the interest of my country. I decide that we need it. Duterte said in a televised news conference but gave a stern warning to online gambling operators to pay fees and taxes. O, nagawa mo ba? Eh, karamihan pala dito, eh, kay Michael Yang. But most of the employees in the online gambling companies known as Philippine offshore gambling operators are Chinese citizens. Tatandaan niyo, sabi ko nga sa iyo eh, yung kay Roberto Ongpin dati, saka itong sa Fontana eh. Oh, di ba? Bakit niya gusto paalisin yun? Kasi mga Chinese citizens na nag-work. Yun lang yung kasalanan nun. Pero, tinira-tira niya yun. Kaya yung ano yan, Fontana sa Clark, naiwan na lang yun. Sino nag-occupy? Michael Yang. Di ba? Oh. Okay. In June 2018, Philippine Justice Secretary Menardo Guevarra was quoted as saying that 95,000 foreigners were issued. O, di ba? Dumami, oh. Issued work permits for Chinese-speaking gambling operations. Bakit? Utos yan. Dating Pangulong Duterte. O, siya, 2019 pa yan, 2018, 2019. O, so anong ginawa ngayon ng mga mambabatas natin? Na sinasabi ngayon ni PBBM na hindi hindi magpapagamit sa POGO. O sige, tingnan natin. Ba? Ito, let's go. Balikan natin ang nakaraan, mga ka-clear. Okay. May 25, 2021. O, Senator Pia S. Cayetano. Mr. President and distinguished colleagues, today I rise to sponsor and seek your support for Senate Bill 2232 per Committee Report number 262, which establishes the tax regime of the POGO, Philippine Offshore Gaming Operators, otherwise known as POGOs. These online gaming facilities have become a growing industry in the Philippines, generating additional revenues for the national government in the past year. According to the BIR, POGO collections in 2020 amounted to 7.18 billion, which is 11.71% higher than the 6.42 billion collection in 2019 of the same industry. Siyempre, dumami. Hindi na kontrol ang pagdami nito. But considering the proliferation of POGOs in the country in recent years, the potential of this country as a source of revenue for the government could have been much bigger. So gusto pang padamihin, di ba? In fact, our hearing, it was estimated that the government could have collected more than 38 billion in 2019 alone, a far cry from the actual collection of BIR. So, nakita nila yung opportunity, madami daw, makokolekt ang tax. Pero di ba sa report, mga kaklear, sa Senate hearing, lumalabas, maraming sub-licensees hindi nagbabayad ng tax. Ang nagbabayad lang yung pinaka-main. So si main, pwedeng magkaroon ng 10 na sub-licensees. Hindi ito nagbabayad ng tax. Di ba lugi? Di ba? Di ba yung lugi? So makikita natin, mga ka-clear, ha? Si Pia Cayetano ang isa sa mga enabler ng POGO. Okay? Ah, ito pa. Ba? Okay, ito. Ito 2024 naman. Tingnan natin kung sino-sino ba ang nag-support dito sa POGO Law. Okay, tingnan natin to, mga ka-clear, ha? Reject all senators who voted for the POGO Law. So, tingnan natin sino-sino ba. This is October 30, 2024. Yan. So, principal author and the main sponsor of POGO Law or RA 11590 was Pia Cayetano. Sinong co-author? Ay, hindi ko nailagay yung pangalan ni Imee dito. Her co-author was no other than Imee Marcos. And the current senatorial bets who voted in favor of POGO Law were Tito Sotto, Manny Pacquiao, Ronald De La Rosa, Bong Go, Bong Revilla, and Camille Villar's mom, Cynthia. Ah? So, other senators who are not running but also voted to legalize this reprehensible gambling were Angara, Nancy Binay, Win Gatchalian, Grace Poe, Ralph Recto, Joel Villanueva, and Koko Pimentel, Migz Zubiri. Ah, pati pala si Richard Gordon ay sumuporta. Yan. Supported that despicable law. Pero sino-sino naman ang hindi pumabor sa POGO Law? Okay, unahin natin si Franklin Drilon, Risa Hontiveros, and Senator Kiko Pangilinan. Ito, mga to na hindi bumoto, na-realize na nila yung effect. Inaral nila. Pero itong mga bumoto, di ko alam kung inaral nila, napadala lang sila sa ano, nadala lang sila sa, tawag dito? Sa Agos. Dahil yun ang gusto, di ba, ni dating Pangulong Duterte. Kaya nandiyan oh, si Bato, Bong Go, alangan naman hindi yan bumoto. Oh, Revilla, maka Duterte din to. Oh, si Pacquiao, kailan lang naman sila nagkaroon ng problema, di ba, nung nag-declare na siya na tatakbo siyang presidente? Oh, Cynthia Villar, oh, Imee, Cayetano, lahat yan, mga Duterte enabler yan. Oh, so sino lang ang hindi, ang umayaw sa POGO? Again, tandaan nyo to ha, Drilon, Hontiveros, and Kiko Pangilinan. Diba? So not too long, the POGO gambling hubs in Bamban, Tarlac and Porac, Pampanga were raided by the authorities and palpable evidence of many illegal practices were unearthed, including what? Kidnapping, arbitrary and illegal detention, prostitution, kidnapping, and other immoral and unlawful activities. Di ba mga kaklear? Yun yun. Ha? Sige. Ay, nako, sabi ni Miley, ay, nasaan kayo noon? Inaakusahan si Quiboloy. Yeah, nasaan nga rin sila nung inaakusahan si Quiboloy? Hontiveros lang. Paminsan-minsan sumusulpot si Koko Pimentel para pagka may cinite in contempt, may ginawang ruling, may kasama. So nire-request yun malamang ni Senator Risa. Pumasok nga ito si Robin, inobjekan pa ang pagpapasite in contempt kay Quiboloy. Ah, di ba? So nakita niyo na mga kaklear, no? Nakikita natin talaga ang mga tao, di ba, na hindi talaga pumabor sa POGO. Okay? Ano ba sabi dito? Teka lang ha. Kasi ano eh, talagang binalaan ni Xi Jinping si Duterte about POGO. Kasi siguro ayaw nila ng sugal, pero oh, sige, tingnan natin dito mga kaklira. Natin to. Wait lang. Oh. Yan. Basahin natin ha. Dito pa lang dapat nagkaroon na sila ng pag-iisip kung dapat eh. Ang sabi ni Maylin, pansin ko lang po basta mga top sa survey nag-a-attend, di nag-a-attend sa debate. Yeah, feeling na kasi. Pogo Queen yan, si Anthony Pia, sabi ni Shiro Kanzaki, yan, no? Xi Jinping adamant about banning Pogo. Yan. Duterte no reply. So, sino susundin ng mga Duterte allies? Ito ano gusto ni Duterte, di ba?
So sabi ko nga, oh, di ba 2019 pa lang, oh, 2019 pa lang, meron ng warning. Ha? Sabi ni China to, Chinese President Xi Jinping thinks suspending the issuances of POGO licenses is not enough. May warning na eh. Xi asked President Rodrigo Duterte to immediately ban Chinese POGO. Sino gawa? Si PBBM. Duterte hindi. Bakit? May pera. Di ba kailan siya winarning nga? Kailan sinabi niya, i-ban mo na? During their bilateral meeting in Beijing on August 29. Pero ang ginawa ni Duterte, quiet and did not reply to Xi's plea.